Tingnan mo yung alaga kong pusa. Hmm? Puyat na puyat na naman. Sana naman kaya nanliligaw to. Hmm? Wala na ako dito kagabi. Puyat na puyat na naman. Saan kaya nanliligaw kagabi to? Ayan, tulog ng tulog. Hmm. Saan kaya nanggagaling kagabi to? Johnny. Johnny, saan ka ba galing kagabi? Hmm? Hmm? Ayaw pa paistorbo. Oh, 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 oh. Ay, paistorbo. Tulog na tulog, oh. Hmm? Hmm? Ano, sinagot ka ba ng nililigawan mo kagabi? At puyat na puyat ka? Ah, Johnny? Sinagot ka ba ng nililigawan mo kagabi?